Paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga panaginip mo ay hindi basta-bastang random na imahinasyon? Paano kung ang Diyos mismo ang nagpapadala ng mga ito bilang sagot sa matagal mo nang ipinagdarasal? Ang sabi sa Job chapter thirty-three verse fourteen to fifteen, sapagkat nangungusap ang Diyos sa iba't ibang paraan kahit hindi natin ito napapansin. Nangungusap siya sa panaginip o pangitain sa gabi kapag ang mga tao'y mahimbing na natutulog. Marami ang hindi nakakaalam na ang panaginip ay maaaring maging banal na mensahe, isang babala o isang tanda ng pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. Isipin mo ito. Sa buong Biblia, ang Diyos ay nangusap sa mga tao sa pamamagitan ng panaginip. Si Jose, ang anak ni Jacob, ay binigyan ng pangitain tungkol sa kanyang kinabukasan. Genesis thirty-seven, verse five to ten. Si Haring Solomon ay tumanggap ng panaginip kung saan siya binigyan ng Diyos ng hindi masukat na karunungan. Unang Hari three verse five to fifteen. At si Jose, ang asawa ni Maria, ay nakatanggap ng babala sa panaginip upang iligtas ang batang si Jesus mula kay Haring Herodes, Mateo two verse thirteen. Kung sila ay kinausap ng Diyos sa panaginip, bakit hindi ka rin niya kausapin? Ngunit narito ang isang mahalagang tanong. Paano mo malalaman kung ang isang panaginip ay galing sa Diyos? Paano mo ito ipapaliwanag? Ano ang ibig sabihin ng madalas mong panaginip tungkol sa tubig, liwanag, isang puno o isang pinto? Posible bang ito ay palatandaan ng pag-ibig ng Diyos sa iyo? Ang problema ay maraming tao ang binabalewala ang kanilang mga panaginip. Minsan, nakatatanggap na sila ng malinaw na sagot mula sa Diyos pero hindi nila ito pinapansin. Ang iba naman ay natatakot sa kanilang panaginip at hindi alam kung paano ito iintindihin. Ngunit tandaan mo ito, kapatid. Kapag ang Diyos ang nangusap, hindi ito dapat ipagwalang bahala. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang pitong panaginip na maaaring nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay. Kung naranasan mo ang alinman sa mga ito, maaaring ito na ang kanyang paraan ng pagsasabi sa iyo. Mahal kita, anak. May plano ako para sa iyo. Handa ka na bang tuklasin ang kahulugan ng iyong panaginip? Baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinihintay. Pang-una, panaginip ng liwanag sa kadiliman. Ang Diyos ang iyong gabay. Isipin mong naglalakad ka sa isang makitid at madilim na daan. Walang ilaw, walang patnubay, tanging kaba at pangamba ang bumabalot sa iyo. Hindi mo alam kung saan ka patungo at bawat hakbang ay parang palapit ka sa isang hindi mo nakikitang panganib.
Pakiramdam mo'y nag-iisa ka hanggang biglang may isang liwanag na sumiklab sa harapan mo. Isang ilaw na hindi mo alam kung saan nanggaling pero sapat upang ipakita ang tamang daan. Anong gagawin mo? Lalapit ka ba sa liwanag o mananatili ka sa kadiliman? Awit one hundred nineteen verse one hundred five, Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Marami sa atin ang dumadaan sa ganitong sitwasyon, hindi sa panaginip kundi sa totoong buhay. May mga panahon na tila nasa dilim tayo, hindi alam ang tamang desisyon, hindi sigurado kung anong hakbang ang susunod. Pero alam mo ba, minsan, ang Diyos mismo ang nagpapadala ng liwanag sa ating landas sa paraan na hindi natin inaasahan. Isang tao, isang mensahe, isang pagkakataon, isang panaginip na tila nagsasabing, "Anak, hindi ka nag-iisa, nandito ako." Isaiah forty-two verse sixteen, Aakayin ko ang mga bulag sa daang hindi nila alam, sa mga landas na hindi nila kilala, ay papatnubayan ko sila. Gagawin kong liwanag ang kadiliman sa harapan nila at papatagin ang kanilang dadaanan. Ito ang aking gagawin at hindi ko sila pababayaan. Ngunit ang tanong, kikilalanin mo ba ang liwanag na iyon bilang mula sa Diyos? O ipipikit mo ang iyong mata at magpapanggap na wala kang nakita? Kapatid, kapag ipinakita ng Diyos ang tamang daan, huwag kang mag-atubiling sundan ito. Ang kanyang salita ang magiging gabay mo, isang ilawan na magbibigay liwanag kahit sa pinakamadilim na yugto ng iyong buhay. Juan eight verse twelve. Muli silang kinausap ni Jesus, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumunod sa akin ay hindi nalalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw na nagbibigay buhay." Kaya kung napanaginipan mo na ang ganitong uri ng liwanag, maaaring ito ay paalala ng Diyos. Hindi kita iiwan, kahit sa kadiliman, ako ang iyong liwanag. Pangalawa, panaginip ng tubig. Ang paglilinis at pagpapanibago ng Diyos. Napanaginipan mo na bang nakatayo sa tabi ng isang malinaw na ilog o marahang naliligo sa ulan na parang naghuhugas ng lahat ng iyong pagod at bigat? Marahil ay nakita mo ang sarili mong lumalangoy sa isang tahimik na dagat o iniinom ang malamig at dalisay na tubig mula sa isang bukal. Hindi ito ordinaryong panaginip, ito ay maaaring isang mensahe mula sa Diyos. Isaiah forty-four verse three. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa iyong lahi at ang aking pagpapala sa iyong mga inapo. Sa Biblia, madalas gamitin ang tubig bilang simbolo ng kalinisan, kagalingan at bagong simula.
Noong panahon ni Noe, ginamit ng Diyos ang baha upang linisin ang mundo mula sa kasamaan. Genesis chapter six verse nine. Si Moises at ang mga Israelita ay tumawid sa Dagat na Pula patungo sa bagong buhay ng kalayaan. Exodo fourteen verse twenty-one to twenty-two. At si Jesus mismo ay tinawag na buhay na tubig na nagbibigay ng walang hanggang kasiyahan at kapayapaan. Juan chapter four verse fourteen. Ang panaginip ng tubig ay maaaring palatandaan na nais ng Diyos na linisin ka, pagalingin ka, at bigyan ka ng bagong simula. Ezekiel thirty-six verse twenty-five to twenty-six. Wiwisikan ko kayo ng malinis na tubig, at kayo'y magiging malinis. Aalisin ko ang karumihan ninyo at ang lahat ng inyong Diyos-Diyosan. Bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ngunit ang tanong, tatanggapin mo ba ang paglilinis at pagbabago ng Diyos? Maraming tao ang gusto ng bagong simula pero hindi handang talikuran ang lumang buhay. Kung sa iyong panaginip ay nakita mong ikaw ay hinuhugasan ng tubig, lumalangoy sa malinaw na ilog o naliligo sa ulan, baka ito na ang tawag ng Diyos upang iwanan ang mga sugat ng nakaraan at yakapin ang kanyang pagpapala. Pangalawang Korinto, chapter five, verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ay naging bago. Ano ang dapat mong gawin? Lumapit sa Diyos. Ipanalangin ang iyong espiritual na paglago at hayaang baguhin ka ng banal na espiritu. Hindi ka niya pinapaalalahanan sa iyong panaginip upang takutin ka, kundi upang yakapin mo ang bagong simula na inihanda niya para sa iyo. Ang tanong, handa ka bang tanggapin ito? Pangatlo, panaginip ng halaman o punong namumunga ang iyong paglago at pagpapala. Napanaginipan mo na bang may itinanim kang buto at sa paglipas ng panahon nakita mong ito'y lumago at namunga? O kaya'y naglalakad ka sa isang hardin na puno ng luntiang halaman at matitibay na punong hitik sa bunga? Kung oo, malamang na ang Diyos ay may mensahe ng paglago at pagpapala para sa iyo. Jeremiah chapter seventeen verse seven to eight. Mapalad ang taong nagtitiwala sa Panginoon. Siya ay tulad ng punong kahoy na nakatanim sa tabi ng tubig na ang mga ugat ay umaabot sa batis. Sa Biblia, ang halaman at puno ay madalas ginagamit upang ipakita ang paglago, katatagan at pagpapala ng Diyos sa kanyang mga anak.
Ang isang punong malalim ang ugat ay kayang manatiling matatag kahit dumaan ang matinding unos. Ganito rin ang isang taong nagtitiwala sa Diyos. Anumang pagsubok ang dumaan, patuloy siyang lalago at magbubunga sa tamang panahon. Awit one verse three. Siya ay katulad ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng mga batis ng tubig na nagbibigay ng bunga sa kapanahunan nito at ang kanyang dahon ay hindi nalalanta. Anumang kanyang gawin ay nagtatagumpay. Ngunit minsan, ang pagtatanim ay hindi madaling proseso. Maaaring matagal bago mo makita ang resulta ng iyong pagsisikap. Baka iniisip mo, Panginoon, kailan ko makikita ang bunga ng aking mga panalangin? Kapag napanaginipan mo ang isang halamang lumalago o punong hitik sa bunga, maaaring ito ay mensahe ng Diyos na, huwag kang sumuko, anak. Ang itinanim mong pananampalataya, pagsisikap at kabutihan ay may bunga sa tamang panahon. Galatia six verse nine. Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. Ano ang dapat mong gawin? Magpatuloy sa pananampalataya at paggawa ng mabuti. Kahit hindi mo pa nakikita ang bunga ngayon, tandaan mong ang bawat binhing itinanim sa Diyos ay hindi nasasayang. Darating ang araw na ikaw mismo ang aani ng kanyang biyaya at pagpapala. Pang-apat, panaginip ng bata, ang kadalisayan at bagong simula. Napanaginipan mo na bang may karga kang isang sanggol o nakakita ng isang batang masaya at inosente? Marahil ay nakita mo ang sarili mong nag-aalaga ng isang bata o kaya naman ay ikaw mismo ang naging bata sa iyong panaginip. Kung ganito ang iyong napanaginipan, maaaring ito ay mensahe mula sa Diyos tungkol sa bagong simula, kadalisayan ng puso at isang matibay na relasyon sa Kanya. Mateo chapter eighteen verse three. Maliban kung kayo ay magbagong loob at maging tulad ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Sa Biblia, ang mga bata ay simbolo ng kadalisayan, pagiging masunurin at walang pag-aalinlangang pananampalataya. Kapag ang Diyos ay nagpapakita ng imahe ng isang bata sa iyong panaginip, maaaring nais niyang ipaalala sa iyo na bumalik sa Kanya na may pusong busilak, walang takot, walang alinlangan, puno ng pagtitiwala. Awit fifty-one verse ten. Lumikha ka sa akin ng malinis na puso, O Diyos, at bigyan mo ako ng matatag na espiritu.
Maaari ring ipakita ng panaginip ng bata ang panibagong simula. Sa buhay, minsan tayo ay nadudungisan ng kasalanan, bigo sa mga pangarap, o natatakot sa hinaharap. Ngunit tandaan mo ito, kapatid, hindi huli ang lahat para magsimula muli. Ang panaginip ng bata ay maaaring pahiwatig ng Diyos na nais niyang bigyan ka ng isang sariwang simula, isang bagong yugto ng pagpapala at kalinisan sa kanyang harapan. Pangalawang Korinto five verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ay naging bago. Ano ang dapat mong gawin? Lumapit sa Diyos nang may pananampalatayang tulad ng sa isang bata, buong tiwala, walang takot, at puno ng pag-asa. Alisin ang mga alinlangan at hayaan ang Diyos na baguhin ang iyong puso. Maaaring ang panaginip mo ay hindi lamang isang simpleng imahe, kundi isang paanyaya mula sa Diyos. Anak, bumalik ka sa akin, hayaan mong bigyan kita ng isang bagong simula. Panglima, panaginip ng akyat sa bundok, ang tagumpay at promosyon ng Diyos. Napanaginipan mo na bang umaakyat sa isang matarik na bundok, ramdam ang pagod sa bawat hakbang, ngunit sa kabila ng hirap, patuloy kang nagpursige? At nang marating mo ang tuktok, nakita mong napakaganda ng tanawin na parang isang bagong mundo ang naghihintay sa iyo? Kung oo, maaaring ito ay isang mensahe mula sa Diyos, isang paalala na ang tagumpay ay paparating at siya mismo ang mag-aangat sa iyo. Awit chapter one hundred twenty-one verse one to two. Tumingin ako sa mga bundok. Saan manggagaling ang aking tulong? Ang aking tulong ay mula sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa. Sa Biblia, ang pag-akyat sa bundok ay madalas na konektado sa pagtanggap ng rebelasyon, promosyon at pagpapala mula sa Diyos. Si Moises ay umakyat sa bundok Sinai at doon tinanggap ang sampung utos, Exodo chapter nineteen verse twenty. Si Jesus ay umakyat sa bundok upang manalangin at tinawag ang kanyang mga alagad. Lucas chapter six verse twelve to thirteen. Si Abraham ay dinala sa bundok upang subukin ang kanyang pananampalataya, ngunit doon din niya natanggap ang pangako ng Diyos. Genesis chapter twenty-two to fourteen. Kung napanaginipan mong umaakyat sa bundok, ito ay maaaring palatandaan na ikaw ay nasa proseso ng isang malaking tagumpay. Maaring hindi ito madali, may pagsubok sa daan, ngunit ang Diyos ang iyong kasama sa bawat hakbang. Isaiah chapter forty-one verse ten. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangamba sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita. Ikakapit ko sa iyo ang aking matuwid na kamay.
Ano ang mga dapat mong gawin? Magtiwala sa proseso ng Diyos. Maaring mahirap ang daan patungo sa tagumpay, pero kung magpapatuloy ka, makikita mo ang kanyang pagpapala sa tamang oras. Huwag sumuko sa pagsubok. Ang pag-akyat sa bundok ay hindi madali, ngunit ang pananampalataya mo ang magdadala sa iyo sa tuktok. Manalangin para sa direksyon. Baka nasa punto ka ngayon na hindi mo alam kung paano tatapusin ang laban, ngunit tandaan, ang Diyos ang gumagabay sa iyong pag-akyat. Filipos three verse fourteen. Pinagsisikapan kong maabot ang hangganan upang kamtan ang gantimpalang mula sa Diyos na ako'y tinawag niya pataas sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kung napanaginipan mong umaakyat sa bundok, ito ay isang paanyaya ng Diyos na magpatuloy ka sapagkat may tagumpay at promosyon na naghihintay sa iyo. Pang-anim, panaginip ng isang malaking pintuan, ang pagbubukas ng panibagong pagkakataon. Napanaginipan mo na bang may malaking pinto sa harapan mo, nakasara noong una ngunit unti-unting bumukas? O kaya'y naglalakad ka sa isang mahabang pasilyo at sa dulo nito ay may isang pintuang tila inaanyayahan kang pumasok? Kung ganito ang iyong panaginip, maaaring ito ay mensahe mula sa Diyos na may bagong landas at oportunidad siyang inihahanda para sa iyo. Pahayag three verse eight. Tingnan mo, inilagay ko sa harapan mo ang isang bukas na pinto na walang sino mang makapagsasara. Sa Biblia, ang pinto ay madalas sumisimbolo sa mga pagkakataon, panibagong simula at espiritual na biyaya mula sa Diyos. Nang tawagin ng Diyos si Noe upang iligtas ang kanyang pamilya mula sa baha, isinara niya ang pinto ng arka bilang proteksyon, Genesis seven verse sixteen. Sa bagong tipan, sinabi ni Jesus, "Ako ang pinto. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Juan chapter ten verse nine. Ibig sabihin, ang pinto ay maaaring maging daan patungo sa buhay na kasaganaan, proteksyon at kalooban ng Diyos. Unang Korinto sixteen verse nine. Sapagkat may isang malaking pinto ng oportunidad na nabuksan para sa akin, ngunit marami ring sumasalungat. Ngunit hindi lahat ng pinto ay agad nating nauunawaan. Minsan, natatakot tayong pumasok dahil hindi natin alam kung ano ang nasa kabila nito.
May mga pagkakataon ding sinasara ng Diyos ang ilang pinto upang ilihis tayo palayo sa kapahamakan. Kung sa iyong panaginip ay may pintuang bumukas, tanungin mo ang iyong sarili. Panginoon, ito ba ang bagong daan na nais mong ipakita sa akin? Kawikaan, chapter three, verse five to six. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling pangunawa. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ano ang dapat mong gawin? Maging handa at buksan ang iyong puso sa bagong direksyon na ipinapakita ng Diyos. Minsan, ang bagong oportunidad ay nangangailangan ng pananampalataya at lakas ng loob. Huwag matakot. Kapag ang Diyos ang nagbukas ng pinto, walang makapagsasara nito. Pangpito, panaginip ng malaking pista o handaan, kasaganaang iniaalay at walang hanggang pagpapala ng Diyos. Isipin mong ikaw ay nasa isang malaking bulwagan, maliwanag at punong-puno ng masasayang tao. Sa gitna ng engrandeng handaan, isang mahabang mesa ang nakahanda, puno ng pinakamasasarap na pagkain na hindi mo pa natitikman. Ang mga inumin ay umaapaw, ang musika ay nagpapagalak sa puso at ang kapaligiran ay puno ng kapayapaan at kagalakan. Ngunit habang nakatingin ka sa paligid, napansin mong may isang upuang walang nakaupo, at ito ay para sa iyo. Isang tinig ang marahang bumubulong, "Halika anak, matagal na kitang hinihintay." Awit twenty-three verse five. Inihahanda mo ang isang mesa sa harapan ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, umaapaw ang aking saro. Ngunit sa isang iglap, napansin mo ang isang pinto sa malayo, isang madilim na pasilyo kung saan maraming tao ang nag-aalangan. Ang ilan ay hindi pumasok, ang iba ay lumingon pabalik. Maraming tao ang nagugutom, nauuhaw sa pag-ibig at kapayapaan, ngunit hindi nila alam na may inihandang piging para sa kanila. Ikaw, na ngayon ay nasa harapan ng mesa, may dalawang pagpipilian. Tatanggapin mo ba ang imbitasyon ng Diyos o mag-aalangan ka pa rin? Mateo twenty-two verse two to three. Ang kaharian ng langit ay katulad ng isang hari na naghanda ng piging sa kasal ng kanyang anak. Ipinatawag niya ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan sa piging, ngunit ayaw nilang dumalo. Kapatid, hindi aksidente na napanaginipan mo ang isang piging. Ito ay paalala ng Diyos na may nakahanda siyang pagpapala, kasaganaan, at walang hanggang kasamang kanyang iniaalok sa iyo.
Ngunit ang tanong, tatanggapin mo ba ito? Juan six verse thirty-five. Sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw kailanman." Ang upuan ay nakalaan, ang mesa ay puno, at ang Diyos ay naghihintay. Ang desisyon ay nasa iyo. Tatanggapin mo ba ang kanyang paanyaya? Kapatid, hindi aksidente na narito ka ngayon at binabasa ang mensaheng ito. Ang Diyos ay hindi tahimik. Siya ay patuloy na nangungusap, ngunit ang tanong, nakikinig ka ba? Maaaring hindi mo agad naunawaan ang iyong mga panaginip noon, pero ngayon ay malinaw na ginagamit ng Diyos ang mga ito upang ipahayag ang kanyang pag-ibig, paggabay, at plano para sa iyo. Huwag mong balewalain ang kanyang tinig. Isipin mo, bakit kaya ang mga panaginip mong ito ay paulit-ulit? Bakit tila may kakaibang dating sa iyo ang isang partikular na pangitain? Maaaring ito ay isang mensahe na matagal mo nang hindi binibigyang pansin. Marahil ang Diyos ay nagpapahayag ng bagong simula, isang paanyaya sa mas malalim na relasyon sa Kanya, o isang babala upang ikaw ay maghanda para sa mas malaking bagay. Ngayon, oras na upang tumugon. Ano ang gagawin mo sa natanggap mong rebelasyon? Mananatili ka bang nag-aalinlangan o lalapit ka sa Diyos ng may pusong bukas sa Kanyang kalooban? Ang iyong panaginip ay hindi lamang isang larawan sa iyong isipan, ito ay isang tawag mula sa Diyos. At ang pinakamagandang tugon ay ang pagkilala na ang Diyos ay totoo, Siya ay kumikilos at Siya ay naghihintay sa iyong sagot. Kapatid, huwag mong hayaang lumipas ang sandaling ito nang hindi mo sinasagot ang tawag ng Diyos. Ipanalangin mo ngayon, Panginoon, salamat sa iyong pag-ibig. Nais kong marinig ang iyong tinig sa aking buhay. Ipaunawa mo sa akin ang iyong mga mensahe at gabayan mo ako sa tamang landas. Aling panaginip sa pitong ito ang naranasan mo na? Ano sa tingin mo ang mensahe ng Diyos sa iyo? Ibahagi mo sa panalangin at pagnilayan ito sa iyong puso. Ang Diyos ay nagsasalita. Ang tanong, makikinig ka ba?